So, tinuro po sa akin ng babae na umakyat ako dito. And then, ayan, yan na po yung makikita dito. May mga iba-ibang halaman. Alam niyo, sa tagal ko na dito sa Hong Kong, ngayon lang po ako naka, nakapunta rito. Ay, ay, ang ganda naman nito. Ang ganda naman. Tingnan niyo, napakaganda niya. Cactus. Wow, very beautiful. I love it. Ay, puro cactus pala to eh. Ayan oh. Kit, makikita niyo po yung mga cactus dito. Mukhang matanda na siya. Oh. Ayan, lumaki na siya hanggang na doon na siya sa taas. Matanda na po siguro yan. Ayan. At saka, iba-iba po ang klase ng cactus dito. Ayan oh, may mga pabilog. Ayan. Pero dito ako sa isa natutuwa kasi malalaki siya na bilog. Ayan. Yan talaga yung maganda. Ayan. So, dito naman tayo sa kabila. Okay. Ano ba to? Distribution of desert in the world. So, ayan po yung makikita rito. Iba-ibang klase ng halaman. Ayan. At may mga pangalan din po siya. Ayan, ang mga pangalan niya. Matagal ko na po itong gustong puntahan eh. Ngayon lang talaga ako naka, ano, nakapunta rito. Sa tagal ko na rito. And twenty-five years. Ngayon ko lang po ito napasok. So ito, maliliit pa siya. Ayan, maliliit pa siya. Pero cactus horrido, horridos. <laughs> Ang hirap pong basahin.
Ang gaganda niya. Para siyang plastic pero totoo po siya. Totoo po siya. Hindi po siya prank. <laughs> Ayan. It's not a prank. It's true. It's fresh. Ayan. Eto nga ang kabila. Malalaki na to eh. Malalaki na siya. Ang ganda niya pag lumaki. Ayan oh, ang ganda niyang i-design sa bahay oh. Ganda-ganda. Ganito po talaga yung gusto ko. Yung maraming halaman, maraming bulaklak sa kapaligiran. Nakakatuwa po sa bahay. So, ayan. Dito naman, uy, may cactus din palang ganito, oh. Pahaba. Payat siya. Ang galing, no? Ang galing naman ng mga cactus na to. Talaga naman nakakatuwa. Ito yung ordinaryong cactus na nakikita natin. Ayan. At saka yan. Ito pala, humahaba pala ng mahaba yan. Ayan, oh. Mahaba na siya. Ito, ibang cactus din to eh. Ayan, oh. Ibang cactus din to. Cactus ba yan? Ibang klase naman yan. Ito, oh, humahaba pa lang siya. Yan, mga cactus na yan. Mahaba pa siya. So, dito naman tayo sa kabila. Naku. Ang ganda-ganda naman. Ito, ibang klase din ng cactus to eh. So, dito nyo po makikita yung iba-ibang klase po ng cactus.
Ayan. Bababa tayo sa baba. Tingnan natin kung ano pang makikita dyan sa baba. Ang lalaki po ng bato. Oh. Ang lalaki ng bato. Ayan. Parang ano oh, parang malunggay. Para yung bunga ng malunggay. Hindi ko lang po alam kung anong... Ah, ito yung pangalan niya. Sansevieria cylindrica. <laughs> Grabe, ang hirap naman ng pangalan. Another, ano rin to eh. So, ayan po yung taas. Galing po ako doon sa, ba, sa ano, sa itaas. At dito na po ako bumaba sa kabila. So, ito na po yung baba niya. Ayan po yung baba. Ayan. Ito naman ang mga nakatanim dito. Ayan. Iba-ibang klase. Ayan. Ang ganda naman niya. No? Ibang klaseng halaman din to. Oh. Ayan. Pumasok tayo dito sa mga halaman. Ayan. Eto na po, palabas na po ako. Ito po yung exit. Yes, bumukas na. So, eto na po ang labas. Ayan. Ay, maganda rin po pala dito sa labas na to eh. Uy. Ang ganda rin pala dito. Ayan, oh. Ayan, sari-saring ano, halaman. Ayan po yung mga pangalan ng mga halaman, oh. Mahirap din pong bigkasin ng ano, mga pangalan nila. Ayan. May ano dito, oh. Ayan, oh.
Oke.
Wala. Kaya pala malakas ang lagaslas ng tubig. Dito pala yun. Ayan, may mga kawayan, oh. Ayan, dito lumulusot yung tubig, oh. Ayan. Dito lumulusot yung tubig. So, ayan, nakapasyal po ako ng hindi oras. <laughs> Ang ganda-ganda po pala dito. Grabe. Ay, ang ganda ng bulaklak sa taas, oh. Ang ganda ng pagkakagawa nila dito, oh. Ayan, oh. Wow, ang lago nito, oh. Anong klase ito? Itong halaman na to, ano bang pangalan to? Nepenthes mirabilis. Ibang klaseng plant to, ah. <laughs> Ibang klase. Tingnan niyo po, oh. Ibang klase to, ah. So, this is the end of my video. Bye, everyone. God bless. I love you all.